Tatay ko. O, di ba? Makikita mo, bahay kubo.
Bakla.
Kahit munti ang bahay namin. Paunti-unti kaming tumayo ha, habang hinaras ninyo. Lahat. Diyan. In fairness, ito yung sinasabi kong bahay ng durugista. Pinaupo ninyo, hindi siya mayor, hindi siya vice mayor, hindi rin siya sanggo, hindi rin siya kapitan. LGU official lang yan par. Taga encode. Tapos palihim kung pumatay. Marami nang napatay na buhay yan. Lahat nasa kabukiran. Pinatay ng taong yan. Salot yan eh. Proud pa yan. Proud na proud pa yan pumatay. Makikita sa dugo nila.